Ako, kagigising ko lang, everyone, no? So, kagabi kasi, nakita ko kasi yung sagutan ni Susan Nava at ni Angelina Okada dito sa post ko na unfollow Vice Ganda. And then, gusto ko sanang i-review kasi gusto kong magsagot doon dahil hindi nga ako nakasagot-sagot kagabi dahil nga nandun ako sa kabila dahil invite ako ng dinner at nag-grocery din ako at anong oras na din ako nakauwi. So, ngayon, iwan ko kung bakit nawala yung mga comment ni Angelina Okada, akin at yung kay ano kung sino nag-delete doon. So, okay lang. Mas okay na dinelete din yun. Pero nakikita ko yun, nababasa ko yun habang nasa biyahe ako. Ito lang sa akin, Mama Susan, ha? Susan Nava, malaki ang respeto ko sa'yo. No? Kung anti-Duterte ka, nirespeto ko yon. Ako, pro-Duterte ako. Meron akong panindigan sa belief ko at opinion ko. No? At hindi din kita mapiplease kung gustuhin mo yung gusto ko. No? Dahil opinion mo yan, may opinion din ako. So, ang akin lang talaga, the way ka magsalita doon kay Angelina Okada, no? Parang, alam mo, mag-ano ka rin, magbigay ka din ng respeto dahil hindi mo kilala si Angelina Okada. Oo, kung akala mo ay iray ka dito dahil may-ari ka ng umise at kung feel mo mas mataas ka kaysa sa amin, whatever, no? Huwag kami, dahil hindi mo kami kilala. Ha? Dahil kahit ganito man ako, kahit man ganito ako, maganito kami, wala kaming inapakang ibang tao, wala kaming inagrabyado. Hindi ko sasabing mayroon kang inapakan at inagrabyado. At wala kaming utang na highest to the level na kailangan naming stress ang sarili namin at mangialam sa ibang post. No? At I never meant to say this na ganon ka. Ha? Ang akin lang talaga, magrespeto tayo. At huwag yung magsabi ka ng tsupi, alis ka dito, dahil kami lang ni rin ang nag-uusap. That is a public. My post here is a public. No? Everyone can comment because Angelina, I know Angelina Okada because Angelina is my friend also. No? So, huwag ganun. No, para kang nakakatsupi ng aso ng ano. Ano ba akala mo sa sarili mo na magsabi ka ng tsupi, alis? Huwag ganun. No? Yung profile mo pa naman, nagsabi dyan na parang psychological, nanto ka, nanto ka ka. Ano ka, doktor o ano ka? No? Dapat you have a mind to understand. No? Kung mas malawak ang iniisip mo, wag kang pumatol. No? At isa pa, it's not good talaga na the way na magsalita ng mga ganyang mga bagay na magsagutan tayo dito, hindi talaga maganda para sa akin. Hindi ko intense na mag-away-away tayo dito or magsabihan ng hindi maganda. Naglabas lang ako ng sarili kong opinion because it's a public matters, no? Because Vice Ganda is a public influencer, artist that everyone can comment on him.
As long naman talaga, nakikita niyo naman siguro dito ang mga post ko dito, wala naman talaga itong kasinungalingan dahil makikita niyo din naman to sa ibang mga balita. Nakabalita din naman to. And we are free to comment and open our opinion, especially the public matters, ha? Especially sa mga public na tao. Dahil because they are public, they are government, about sa ating mga politics sa Pilipinas. Tayo mga Pilipino, mayroon tayong karapatan na magkomento basta lang na wala tayong kasinungalingan, inaapakang ibang tao, si ina ano, eh, which is talagang naano lang talaga ako dito kay Vice Ganda. Sa daming pagbiro-biruan niya, bakit pa itong si Tatay Digong, na nandun na nga sa The Hague ang matandang si Tatay Digong, 80 years old, at gawin pa niyang katatawanan? It's a very bully, napakabastos. Ha? Yan ba ang gusto ninyo? Ha? Ganyan ba kayo? Ha? Ganyan ba kayo magtuturo? Kumbaga, kung approve kayo sa ganyang klaseng pambubuli, kayo yon. Talaga. And then, wag mo i-insist about the 30,000 ano, case ni Tatay Digong dahil wala pa yan approban. Wala pa yung kahit isa na approban. Ang akin lang dito, may batas tayo. May batas tayo sa Pilipinas natin na dapat unahin. Hindi yung basta-basta na ipadala ka sa ibang bansa at doon ka litisin. That is a very big insult in our country and in our laws. Ha? Yun lang ang akin. If you can understand that. That's my point. It's not my point to argue another cases. It's my point that mayroon tayong batas na dapat litisin muna sa Pilipinas, hindi ipadala sa The Hague. At hindi dapat gawin katatawanan ang sitwasyon ni Tatay Digong. Dahil nandun si Tatay Digong ngayon sa The Hague at ang matanda na yon. Titingnan din natin ang kabutihan na ginagawa ni Tatay Digong. Ha? Isa na yung krimen sa Pilipinas, bumaba. Yung mga passport natin mga OFW, naging 10 years. Hindi lang yan. Maraming mga license sa Pilipinas na umaangat ang years ng dahil gusto ni Tatay Digong makasave tayo ng pera na hindi tayo bayad ng bayad, renew ang renew. Ha? Ang Pilipinas nalinis. Pasig River. Tingnan nyo, nangingisda ang mga tao doon nung panahon kay Tatay Digong. Ang mga mahirap nakakain ng ano doon, isda. Naging malinis. Yun lang. At ayoko ng mga ano-ano dito. At huwag kang talagang magsasabi ha na para kang manglu-lockdown ng kapwa mo dito ha. Hindi mo kami kilala kaya huwag mo kami lockdown-lockdownin. Ako talaga, malaki ang respeto ko sa'yo.